Ayan, morning morning mga guys. Yan. Andito na naman po tayo. Rarat-rat na naman po tayo sa hanap buhay. Tayo naman ay mag hahakot ng kopra. Maghahakot tayo ng kopra. Ngayon pupuntahan ko ngayon yung kalabaw. Apat na kalabaw ang anuhin ko. Nandito raw yung kalabaw eh. Hindi ko raw iniwan. Ah! Okay. Nasaan punta?
Sige.
Saan?
Lang ako.
Sasaog ako. Kunin ko yung ano. Kunin ko yung kalabaw ni lolo mo itoy.
Si Lola.
Oo. Ay, nahanap ko nga kung saan. Doon daw.
Nandiyan na yun oh.
Ay, ay, ayun pala ni. Ayun. Oo. Andito yan. Nakita ko na rin yung kalabaw. Ayun na pagupod. Kaya rayon ako. Ito na, ang kalabaw guys. Oh, yan. Yan. Eh, ito. Two. Ah. Oh. Psst. Hmm. Eh. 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 Yan. Punta tayo dun. Ayan oh. Tatali ko yung ano sa kalabaw. Hoy. Hoy. Psst. Hoy. Ayan na mga guys, mga guys, andito naman tayo. Ayan. Yan, tulad nga sa sinabi ko nga kanina, sasaog kami. Ano, maghahakot kami ng kopra.
Kinawa ka lang talo tigo.
Ayan o, yan. Yan. Kasi dito ang kitaan guys, depende guys sa may-ari guys.
Antay mo mga mayari.
Ah, ito ngayon, pe, sampung sako. Ngayon, two hundred per sako ang bigay sa amin guys. Yan. Sa sampung sako, two hundred per sako. Ayun o. Meron na tayong dalawang libo. Umalis kami ng five o'clock sa bahay. Yan, pababa na kami eight, nine o'clock na in the morning. Ayan, bali apat na kalabaw. Sa unahan, dalawa. Hey! Psst! Hey! Sa pangalawa, tatlo. Ito, dalawa. Yung isa, ayun o, umiinom pa. Tatlo rin yun. Tatlo. Yan. Hey! Eh, doon ka na uminom sa malinis, huwag dyan sa madumi. Eh!
Umiinom ka talaga sa madumi ha. Um! Sige na. Ah, ah, paras naman siguro yun. Di ba kaya malalim to? Ayun, ha, ayos lang. Kala ko malalim. Ayan. Ito naman tatlo, sampung sako. Sampung sako guys. Ganun ang kitaan dito sa probinsya. Ayan. Ito naman. Andito naman si Boy Copra. Ayan. Si Boy Copra. Ayan. Hmm. Hmm. Ito naman yung manager namin. Ito yung bossing namin. Siyang nagmamay-ari ng copra guys. So, yan. Yan. Yan ang bossing namin. Yan, yan ang nag... Yan ang may-ari nitong copra. Sampung sako. Di-deliver na po ito papuntang syudad at dadalhin na sa pinaka-city. Papatimbang na para magiging pera na. Ayan. Ganun lang mga guys. Yan. Hmm. Ano, yan. Sunod-sunod lang ang mga yan. Ay, sunod-sunod lang. Hmm.